Hello po. Magandang umaga. Magandang umaga sa inyo lahat. Um, ko po sana ay um, makikisuyo sa inyo o nakikiusap na sana po ay tulungan po natin si nanay yung in-upload natin. Wala po siyang bahay. Nakatira po siya sa maliit na tinitirahan niya. Uh, wala yung ano, walang mga dingding, walang uh, kama. Diretso lang po sa sahig. Siya po, uh, nilagyan lang niya ng mga kahoy para po hindi siya mabasa sa pag may tubig sa lupa. At um, yung ginagamit niyang uh, roof, may maliit na uh, yung maliit na metal roof at nilagyan niya, niya rin ng ano ng uh, yung plastic. Nakakaawa talaga. Hindi ko alam kung bakit hindi siya kinuha ng mga anak niya. Noong tinanong ko siya, sabi niya mahirap din ang yung mga mahirap din ang kalagayan ng kanyang mga anak, pero para sa akin hindi yun uh, in, uh, hindi yun pwede kasi dapat nilang uh, kunin ang kan ang kanilang ina kahit ano pa ang kanilang sitwasyon ng kanilang buhay, kahit mahirap pa, dapat nilang alagaan ang kanilang ina. Uh, nadurog yung puso ko uh, sa, nung narinig kong sinabi na, ni nanay na hindi siya uh, kinup o ano ba yun sa Tagalog, hindi siya kinupkop o hindi siya inalagaan. Kaya doon siya nagtiis sa malamig na lugar. Grabe yun. Kaya sana po maawa po kayo sa kanya. Yung source of income ko hindi po sapat para matulungan ko po siya. Pero pag may meron naman akong kunting uh, makuhang income, naglalaan po ako uh, para po may maibigay ako sa kanya kahit kahit na lang ano pang-umaga pa, para meron siyang makain pang almusal. Sinisikap kong makaipon talaga para po maibigay sa kanya. Kasi hindi niyo po alam, yung trabaho ko is gumagawa po ako ng mga appliances. So minsan meron tayong meron nagpagawa, hindi naman po siya araw-araw. Minsan po uh, maliit lang yung kita natin, pero sa maliit na halaga nag-iipon po ako para mayroon po ako maitulong sa ating mga kapwa kapwa Pilipino, sa ating community. Ito po yung hangarin ko na makatulong po. Kahit konti lang yung aking kita sa araw-araw, um, naglalaan talaga ako ng konting pera para po meron tayong matulong. So sana po matulungan natin si nanay at saka meron mag-sponsor. Sisiguraduhin ko po sa inyo na maibibigay maibigay po sa kanya yung ibibigay yung tulong para sa kanya po. Maasahan niyo po ako sa kanyang bagay. So, um, yun lang po ang aking uh, video ngayon. So, I hope and pray na mag-share kayo at mag-follow sa ating uh, Facebook page, Mister Brandot. Uh, magandang umaga po and God bless. Ingat po kayo. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.